Mo na yan. <laughs>
Malaki na yan, oh.
Mo na. Matibay pa talaga yung kutsilyo ah.
Hindi mo makita, oh.
Sabi mo, naghuhukay lang kami.
Ko! Ay, bali!
Bali.
Ang tigas.
Huwag mong isagad sa lupa.
Pag hindi lang sinagad, di naman kukuha yung ano.
Yung pinakalaman niya.
Laman na.
Dapat yung matibay.
Dalawa na itong dalawa makukuha dito. Dalawa lang.
Yung kay Junix ba?
Eh, pwede to.
Nanganganap kami guys ng ano, labong. Ito, talbos ng kamote. Pwede yun oh. Pwede ba yan?
Pwede to, pwede to.
Oo, oo, oo.
Pwede, pwede.
Dito, dito lang, oh. Ang inang lilit, tingnan mo nga, oh.
Sulit. Ito, malaki oh, kaso.
Ito ah. Maliit pa yan.
Ganito lang to.
Pwede yan, ganyan. Pwede yan.
Ito ngayong ano lang, sakto lang. Kasi hindi pa nakaano tubo ng
Nag-harvest ng tanim ng labong.
linisin mo na yung gilid, ah. Para.
Hanap kaya pa dito sa kabila.
Ito, malaki na ito eh, no?
Pero malaki ang makukuha nito eh. Yung ganito. Par. Malaki ang makukuha sa mga ganito. Pwede pa to. Malambot to.
Ha? Malambot pa yan?
Pwede pa yan. Oo. Ito nga yung mga sulit na labong.
Oh, go, go. Sira. Eh, pumunta dan, umukuhan. Tanggal ulit na ha.
Eh, yun nga yung ano eh. Magandang kunin eh. Oo.
Sige na. Mama, malaki na yan.
Malaki na ba?
Dito na yung balik natin. Ito na. Ah, putong lagtan. Eh, hindi yan.
Hmm, malambot pa yan. Kahit yun, malambot pa yun.
Saluyot ko niya.
Ay.
Hmm. Gus. Ang laki niyan niya.
Hindi, sulit yan. Yan yung mga ano.
Hindi mas magandang kunin pa natin tong mga to.
Ito. Hmm.
Puno na yan eh.
At puna na yan. Puno.
Puno na yan.
Pwede pa yan. Yung tulad na napapanood sa ano, no?
Oh, yung pinaka ano man yan, yung laman sa taas.
Sige, papanood ka pa. Oh, may dahil sa.